Wala na.
Oh, nabasa na yung ano nyo. Dito ka, sir.
Diyan na.
Ah, sorry sir.
Tuhod. Gumalaw yung fibula mo at umusog yung nasa gitna mo. Tapos ito balakang. Yung pinaka L five. L five. Ang may ano, sir. Ngayon, ano ba nangyari sa'yo? May, may disgrasya ka ba?
Na, opo, sa ano, basketball sir.
Sa basketball?
Di- Dito tsaka dito ako na disgrasya, magkaibang ano, opo, magkaibang ano pa, panahon.
Portion. May short ka?
Wala sir eh.
Ayun yung short ko. Paano siya sumasakit, sir? Paano siya?
Hindi, dito po, hindi sa masakit sir eh.
Bumibitaw?
Umaano lang yung gumagalaw.
Mm.
Parang gumaganon.
Pag gumanon, nag, nagki-create ng irritation. Ano? Paano?
Ano sir eh, parang tumutunog sir, na gumagalaw.
Tumutunog lang ba o ano?
Parang gumagano, gumagalaw siya, tumutunog.
Pero hindi masakit.
Hindi po.
Ay, hindi pala masakit eh. Eh, minsan normal yung tumutunog eh. Paano bang ano?
Para sang, ano sir eh, parang kumakalas. Hindi ko po alam kasi
Sige, higa ka nga.
Hindi talaga masakit.
hindi.
Sige ka. Ito bang kanan?
Opo sir, dito.
Sige, lambutan mo lang yan. Sa clicking-clicking kasi minsan normal lang. Pero pagka nagki-create ng pain or nangangala yung paa mo, yung tuhod mo, yun ang kailangan baguhin pa. Pero mga clicking-clicking, wala yan. Baliwala yan.
Sa
Pagka nagpupwersa ka ba, humihina siya, no?
Hindi sir, pagka na, nag-sprint ako nun sir eh.
Mm.
Tapos biglang gumanon, natumba na ako.
Nawalan ka ng lakas. Parang ganun. Ba't
Hindi po sir.
No, out of balance.
ka natumba?
Kasi na gumanon na yung buto ko.
Sure.
Pero hindi ka nasaktan.
Nasaktan sir.
Ayun nga sinasabi ko eh. Sabi mo kanina kasi pag gumanon, tinatanong kita kung nasasaktan ka.
Opo.
Hindi naman, hindi naman. Pero paano ka natumba kung wala ka naman nasaktan? Eh yung pala,
Nasaktan.
May sakit pala sir.
Even ano.
niloloko mo ako eh. <laughs> Kailangan kasi natin malaman pag gumanon kung masakit ba. Kasi meron kasi akong ganyan. Hmm, hawakan mo yung tuhod ko. Baka kasi tumutunog to. Yan o, di ba lakas ng tunog. Pero walang masakit. Pero sa'yo, kaya nga tinatanong ko kung sumasakit ba siya. Pag gumanon siya, sinabi mo kanina, wala naman, wala naman. Pero nagbumagsak eh. Kamu, bumigay ka eh. Ibig sabihin, nasaktan ka. Okay? Hindi tayo nagkaintindihan kanina eh. Kasi pag hindi masakit to, may clicking-clicking lang, hindi ko na i-adjust to. Eh kung normal lang naman pala yun. Pero kung sumakit siya, eh, baguhin natin po. Ano nito.
Huwag mo labanan ha. Lambutan mo. Yun! Mm. Yari na yan. Yan tumunog na yan. Sure ball na yan. Relax lang. Huwag mo labanan. Huwag mo tigasan.
Tigas naman diyan.
Okay, thank you. Okay ka na ba? Ha? Sir?
Okey lang sir.
<laughs>
Hindi ko ramdam na yung tunog, hindi ko narinig eh.
Nata, para yung ano ni sir, parang nasyak eh. Narinig mo yung tumunog?
Oo.
<laughs> Si sir, di naramdaman eh. Pero, mm.
Oo. Oo, yan lang ito.
Hindi ba ginagalaw yan sa balakang mo?
Dito sir, ah, wala akong walang sakit na nararamdaman.
Okay. Dito sa balakang, hindi pa natin na-check yan. Mamaya, patatagilirin kita.
Second.
Mm. Tigasan mo to. Sipa mo. Sipa. Isa pa.
Yan.
Thank you. Okay. Tagilid ka. Mamaya okay na yan. Yan. Dito naman tayo. Ito naman talaga. May nakalagay kasi ron sa ano mo. Nakalagay, straightening lumbar due to secondary muscle spasm.
Opo sir.
Yun lang nakalagay doon. Pero siyempre, kulang yung ano niyan, kulang yung detail niyan. Kailangan kasi yan M R I. Basang-basa na kayo, wala kayong pampalit.
M- meron sir, nabasa na ng ano, yung
Hmm, ito.
Bili na lang siguro kami pag ano.
Ito pa naman. Ito pa naman ganito.
ito yung pampalit namin sir eh, kaya lang nabasa rin.
Nabasa na rin.
Oo.
Matagal to matuyo. Itong ganito, makapal to eh. Hindi katulad doon ng mga sandusa. Parang, yan, ganyan.
Ito na lang yung suotin mo. <laughs>
Sige. Relax lang. Relax lang.
Ah.
Masakit siya?
Opo sir, ah, masakit talaga. Ah! Ah!
Ito sa puwet?
Sakit po dito sir, yung parang ewan ko, muscle ano to siya eh. Muscle spasm eh.
Ayan, kapag niya, sobrang sakit?
Hindi niya alam yung sakit. <laughs>
Masakit pag ginaganyan?
Medyo sir.
Kabilang side.
Kahit di siya ginagalaw, masakit siya eh.
Kahit di siya ginagalaw.
Hindi, masakit siya kahit siya hindi ginagalaw.
Usog ka nga konti ron. Ang layo pala ng ano mo ah. Kaya pala eh. Ano ka ba, may disgrasya ka ba?
Disgrasya ako sir, na ano ako, sa basketball pagkabagsak ko sir.
Ang layo oh. Kaya pala kahit hindi hawakan masakit oh. Mm. Tingnan mo oh. Mm.
Tayo. Kaya naman pala kahit hindi hawakan may masakit. Dapat to ma-x-ray yung dito mo.
Meron ako sa exercise, sir.
Hindi nga daw nakita.
Ay, hindi nakita?
Hindi abot eh. Hindi abot. Lumbar yung inano sa'yo eh.
Tatlo kasi ito eh.
Hindi naman pala sa balakang masakit sa'yo eh.
Hindi sir, dito sir, dito talaga, ito,
Pelvis?
Hindi ina.
ito talaga sir, na ano, na disgrasya sa basketball.
Nadisgrasya ka, mataas yung laglag mo.
Opo, mataas sir.
Ito, hindi siya sa ano. Hindi siya dito. Mababa masyado to sa legs. Tignan mo yung itsura ng legs mo. Nakabukol na yung dito. Pag ginanyan ko masakit?
Hindi sir.
Dito.
Hindi rin sir, masakit na talaga sa loob.
Sa loob ang masakit?
Opo.
Hmm? Ang layo. Kapain natin. Pag ginanyan ko masakit?
Hindi sir, masakit na talaga kahit hindi siya galawin. Masakit talaga siya sir.
Kahit hindi siya galawin, no?
Hindi, masakit talaga.
Kailangan to muna mo, ano? Ma-x-ray mo rito.
Sa pelvis yan, sir? Ah.
Dito, oh. Mm, sa pelvis saka sa junction. Yung junction ng femur.
Opo sir.
Pero i-first aid muna natin. Safe naman to pag pag ginanyan lang. Safe naman yan. Huwag hindi ko na lang hahatakin. Aalisin ko na lang yung hatak. Kanan lang naman yung pinakialaman ko, di ba? Okay. Okay, laglag mo lang.
Oh.
Masakit? Kaya? Kaya?
Kaya sir.
Meron ka pa palang ibang ano eh. Hidden agenda eh. Mali yung pina-x-ray mo. Roy, pahinga.
Ayun, nalaman ko.
Ito oh. Namamaga yung legs niyo. Dapat to sir, ma-x-ray, ha? Balik ka na lang dito mga ano, after one week.
Okay.
Ito, ang laki na kasi nung dito niya oh. Kumpara rito. Ito.
Mm.
Yung iniinda niya dito sa may boundaryhan. Yan o, dyan. Boundaryhan. Pag ginaganyan ko, wala.
Wala sir.
Sa loob talaga siya.
Sa loob talaga.
Tagilid ka nga. Yan. Pag ginanyan ko,
Hindi sir, masakit sir.
masakit?
Hindi.
Ito, nakaambo kasi oh. Tihaya ka ulit.
Oh.
Pag ganyan, masakit. Kahit naka-plaster ka lang.
Opo, masakit. Sa loob po, sir.
Kailangan to, sir, ma-x-ray ka. Hindi ko pwedeng basta-basta galawin to. Dito lang muna sa tuhod tayo. Baka ma magkamali ako eh. Upo ka, sir. Upo ka. Walang ano eh. Hindi ko makita kung ano yung loob eh. Delikado, may disgrasya ka pala. Hindi. Lal basketball mo, nalaglag ka, mataas.
Opo, eh, pero hindi, hindi, hindi ako natumba eh.
Sinahod ka.
Pagka ano ko, pagka ganun ko, hindi ako natumba. Kaya lang, parang gumanon yung dito ko, yung likod ko. Parang yung yumupi. Nayupi.
Yumupi.
Opo.
Sa lakas ng impact, siguro.
Mm.
Saan ba siya masakit? Dito o dito?
Dito, sir.
Sa pigi.
Mm. Sa pigi.
Sa pigi.
Sa loob.
Sige, sir. Ganun. Tayo ka nga. Tayo ka nga. Ganito ka. Dito ka, dito ka. Gano'n ka nga. Sakit, kaya.
Masakit, sir, pero kaya po.
Sige, sipa mo nga. Kabila. Hindi, hindi, hindi. Ganun na. Okay, upo ka ulit. Okay. Upo ka ulit. Kailangan natin to, sir, ma, ano, ma, tignan natin yung pinaka, ano niya, pinaka junction. Sige, dapa ka, sir. Pag hindi na wala yung sakit ng mga dalawang linggo, okay, pa-x-ray mo na muna. Tapos, pag hindi na wala yung sakit ng dalawang linggo, balik kayo rito. Okay? Pag nakadapa ka, okay lang.
Masakit pa rin po, sir.
Masakit sa loob, pag ganun.
Opo, sa loob, sir, sir.
Sa loob. Ito yun, di ba?
Opo, sa loob.
Okay, massage mo na, Roy. Yan, massage mo. Iba yung pinatamaan eh, sa x-ray eh.
Hindi nga na, hindi.
Dito.
Kaya sinasabi ko, saan ba talaga yung masakit?
Dito yung x-ray. Hindi yan may paliwanag nung una. Kaya pala may ibang pakiramdam si sir eh.
Yung sa ilalim.
Sige, hanap ka muna ng komportable mong ano. Baka namamagayin dito ni sir eh.
Sa ilalim.
Dahil sa pagkadisgrasya sa loob. Hindi yan, hindi yan basta-basta makakapa kasi malaking joint yan. Hindi ko pwedeng bastang hatakin yan kung hindi ko nakikita kung hanggang saan yung ano. Kung ano nangyari sa loob. Wala tayong, wala yung files niya eh. O yung, tignan mo yung tuhod mo, sir. Ganunin mo nga.
Okay na yan. Dito, eh dito, natatakot ako kung ano, kasi in pain si sir eh.
Okey na.
Obserbahan natin ang dalawang linggo, pag nag-subside na yung ano, nawala na yung sobrang kirot. Pag na, sakto, ipa-x-ray nyo habang masakit. Siguro mga dalawang araw, ipa-x-ray nyo ako bukas. Tapos, obserbahan mo hanggang isa o dalawang linggo, dalhin mo sa akin yung x-ray, pwede na natin ano yan. Pwede na natin ano, hatakin or basta dadagdagan ko ng combo. Ngayon kasi, very, very careful ako, baka madagdagan ko lang kasi out of ano tayo eh. Wala tayong, oo, hindi ko pwedeng tsambahan yan eh.
More details.
Kasi kayo mapapahama. Kaya kailangan talaga very careful tayo. Ayokong madoble yung ano niya. Kailangan tignan ko kung ma-align pa natin ng ano. Kasi dadagdagan ko ng ano yan eh. Igaganito ko sa sir oh. Meron pa akong technique dyan na ano. Yung nakaganito ko. Tapos gaganyan ko. Ah! Medyo masakit yun pero giginhawa ka ron.
Oh, open wide. Um,
Oo. Eh, tayo ka nga sir. Lakad ka nga. Yan.
parang nakaba, nakaano na siya maglakad, ng ganyan na. Oh. Hindi na siya maka
Dito kasi masakit sa kanya, oh. Hindi naman talaga sa lumbar na nakinuha ng ano. Dito sir, ngayon haplos-haplosin mo lang na muna ng pawian. Obserba mo lang muna hanggang isang linggo, ha? Sir, tapos yan, balik ka nga rito. Para i-double check natin, para ma-perfect natin. Eh, kahit hindi hawakan, masakit eh. Anong gagawin ko? Baka pag diin-diinan ko yan, mamagalang lalo. Kaya nga, very safe lang ginagawa ko. Parang tulak bata lang. Eh sir, sir, uh, yun lang muna. Sa, ituod mo naman, naayos ko naman. Balikan na lang dito sa one or two weeks, ha? Para kailangan lumabas muna yung x-ray niyan. Kamo dito sa ano kamo? Sa pinakasingit. Singit sa kaliwa. Huwag dito sa lumbar, okay na rito eh.
singit sa
Okay naman eh. Singit kamo sa kaliwa, yung singit. Baka meron kang A B N, baka pasimula yung A B N mo. Titignan ko yung mga ganito mo.
A B N?
Yung acetabular. Yan ang titignan natin.
Oh, baka diyan yata sir, eh, sa ganyan, eh, sa loob.
Mm, yan ang titignan natin sa loob. Maari, meron kasing tinatawag dyan na avascular necrosis. Yun ang ano, titignan natin. Yun ang ipa-check up niya, hindi ito. Dito yung kinuhanan eh. Dito. Yung paganyan, hindi naman doon ang masakit. Dito pala yung nararamdaman niya, yung sa ganito. Yan.
Okay.
Okay? Check natin yung neck femur mo rin. Ayoko munang hatakin. Baka may umalog dyan yung head. Yung head femur. Ito yung puti na to. Baka sa lakas ng impact ko, yumanig. Nagkaroon ng... Meron kasi tinatawag niya na, ano, siyempre medyo malaki ka. Yung bagsak ng ano mo, nayanig ka. Oh! Tapos sumakit na.
Ganun na nangyari sir, eh, sumakit. Yung parang na, opo, nayanig ako.
Galing sa talon.
Parang akong nayanig.
Nayanig ka. Mm. Eh,
Baka inis, baka mamaya ganyan na nangyari.
kaya nga, kita mo, ayokong hatakin. Baka, imbis na mapa...
Picturean mo, alam. Picturean mo.
Imbis na maano kita, imbis na maayos kita, madisgrasya pa kita.
Bigla, bigla yung babae.
Kaya, syempre, kailangan, kaya doble ingat tayo. Okay? Obserbahan mo muna, haplos-haplosan mo muna pansamantala ng pau. Tapos, mga two weeks or one week pag nalumabas na yung x-ray, dalhin mo rito, ha? Titignan natin yung head. Baka nagkaroon ng lamat. Naku. Kaya
Iba rin.